Hello everyone! Welcome back to my channel. Para sa ulam natin ngayong araw, or rather para sa pagkain natin ngayong araw, tayo po ay maggigisa ng cabbage. Hapon na naman, problema na naman natin ang mauulam. Para sa ulam namin ngayong hapon, pwede na siguro ito. Magigisa lang ako ng cabbage at lalagyan ko ito ng maraming sahog, itong manok, para diretso na ulam. O, di ba? May gulay ka na, may ulam ka pa. Then, iluluto ko na rin itong aking na-prepare kanina or naibabad na chicken. Ayan. Para mas masarap ang hapunan pag may ganon. Habang iniintay nating uminit ang mantika, nagpre-prepare na rin ako ng iba pang sahog like toyo at water. Nakahanda na rin ang ating bawang, sibuyas, kamatis, yung cabbage natin, at syempre, ang ating sahog na manok. Tara, simulan na nating iluto ang ating ginisang cabbage. Simulan natin sa bawang at saka sa sibuyas. Then yung kamatis, igisa na din natin siya. Isangkutsa natin kasama yung chicken. Antayin lang natin maluto ang chicken, tapos humalo ang kanyang lasa doon sa bawang, sibuyas at saka kamatis. Then, pag medyo okay na, medyo luto na siya, tsaka na natin ilalagay ang ating cabbage. Then, lagyan na ng asin at saka Magic Sarap. Then, ready to eat. Tara, kain na po tayo. By the way, yung nilagay kong toyo kanina, konting-konti lang yon kasi ayaw ko nang maitim ang kulay niyan. Happy eating!